Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. Uh, nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin itong ating petsa ngayon pong November nine, twenty twenty-three at November ten, twenty twenty-three. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga followers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada ngayong November nine. Dito tayo sa November, yan ay eleven. At nine sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Kagaya pa rin po ng dati, gagawin natin, simplify pa rin po natin yung mga numero natin ito. Dito, one plus one is two, zero plus nine is nine, at two plus three is five. Ganun pa rin po sa bandang gitna. two plus nine is eleven, at nine plus five is fourteen. Ayan, dito rin po sa bandang baba, uh, eleven plus fourteen is twenty-five. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron po tayong twenty-five. At yung pangalawa naman po nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito, yung tatlong numero natin nandito sa gitna. two plus nine plus five is sixteen. Ayan mga idol, yan po yung pangalawang numero natin. Meron tayong sixteen. Pwedeng pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. sixteen twenty-five o kaya naman po ay twenty-five sixteen. Pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. Uh, dahil nga po two digits po yung mga numbers natin, simplify muna natin sila para may sumada natin at para mas marami po tayong mga numerong pwedeng pagpilian. Ayan mga idol, sa sixteen po, one plus six is seven. At dito sa twenty-five, two plus five is seven. Same lang po sila ng sumada, kaya isa lang po yung nakuha nating numero dito. Ito lang pong seven. At yan lang din po yung isusumada natin ngayon. Isumada natin itong seven, kukunin natin ang sixteen or twenty-five. Kahit alin po dyan ang mauna, ito pwede po. Unahin na lang po natin itong sixteen. Sumada sixteen, one plus six is seven. At saka itong twenty-five. Sumada twenty-five. two plus five is seven. At pwede rin ang thirty-four. Sumada thirty-four. three plus four is seven. Ayan mga idol, po yung mga numero po natin dito sa ating sumada ngayong November nine. Meron tayo ritong seven, sixteen, twenty-five at thirty-four. Ayan, rumble pa rin po natin yung mga numerong yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede nating matayaan. At yun naman pong sample natin dyan, kinuha natin yung twenty-five, twenty-five, seven, Then sixteen, thirty-four, at seven, sixteen. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong November nine. Meron po tayo ritong twenty-five siyete, sixteen thirty-four, at seven sixteen. Pwedeng pwede po nating matayaan yung mga yan, makakuha yung mga sample natin ito kung nagustuhan naman po natin sila. Pwede rin po tayong magdagdag kung may mga kombinasyon pa po tayo na nagugustuhan dito. Kung ano man po yung mga numero na pwede pa rin po natin matayaan. Ayan, rumble lang po natin yung mga numbers natin. At ayan mga idol, yan po yung sumada sa petsa natin ngayong November nine, twenty twenty-three. At next naman po natin, yung ating pong advance sumada para naman po ngayong November ten, twenty twenty-three. At bago po natin yan simulan, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago lamang po dito sa ating sumada, sa ating sumada sa petsa na ito pong, ito pong mga sumada po natin mga ginagawa ay mga gabay lang po yan sa mga pagtaya po natin. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas ng mga bola o mga numero sa ating pong mga lugar. Ayan. At kung sa lahat din po ng lokasyon ay pwede rin po ito. Dito man po sa Pinas o sa ibang bansa ay pwede po itong mga sumada natin. At ayan mga idol, umpisahan po natin dito tayo sa ating sumada ngayong November ten. Yan, so dito tayo sa November, yan ay eleven pa rin tayo rito. At adjust sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan mga idol, ganoon pa rin, simplify pa rin po natin itong mga numero natin dito. Ayan, one plus one is two, one plus zero is one, at two plus three is five. Ganoon pa rin po sa bandang gitna. two plus one is three. At one plus five is six. Ganoon din po sa bandang baba. three plus six is nine. Ayan mga idol, yan po ang unang numero natin. Meron tayong nine. At yung pangalawa, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito, yung tatlong numero natin dito sa gitna. two plus one plus five is eight. Ayan mga idol, yan po yung pangalawang numero natin. Meron tayong eight. At pwede na rin po natin matayan itong kombinasyon natin yan. eight nine o kaya naman ay nine eight. Uh, dahil two digits or single digit naman po yung mga numbers natin, yan, lalagay na po natin dito, rekta na po natin sila. Yung eight at saka itong nine. At yan po yung isusumada natin.
Dito tayo sa eight, sumada natin siya, pwede rito ang seventeen. Sumada seventeen, one plus seven is eight. Pwede rin ang thirty-five. Sumada thirty-five, three plus five is eight at twenty-six. Sumada twenty-six. two plus six is eight. At dito naman po sa nine, ayan, pwede naman po dito ang eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin ang twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine at pwede rin ang thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero po nating nakuha na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong November ten. Meron tayong eight, seventeen, thirty-five, twenty-six, nine, eighteen, twenty-seven at thirty-six. Ayan mga idol, rumble pa rin po natin yung mga yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga personada po natin mga kombinasyon. At yung sample naman natin, kinuha naman natin dito ang seventeen, seventeen thirty-six, at eight, twenty-seven, then twenty-six, eighteen. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada. Ngayon pong November ten, meron po tayo ritong seventeen thirty-six, eight twenty-seven, at twenty-six eighteen. Ayan, sa mga sample natin ito, pwede, pwede nyo pong matayan yung mga yan kung nagustuhan nyo po sila. At pwede rin po kayong magdagdag pa kung may mga personado pa po tayong mga kombinasyon dito. Rumble lang po natin. Pili lang po tayo kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong November nine at November ten, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po.